Isang napakabisa ang paraan kung paano makapag-akit ng swerte, paano makapag-attract ng swerte. Sa paraan pong ito, ito po'y magdala ng swerte sa iyo, sa iyong mga lakad. Kung ano man ang mga gagawin ninyong mga lakad, kung tungkol sa pera ito, ito po'y mag-aakit ng swerte. Uh, magiging pampaswerte ito sa iyong trabaho, sa negosyo, at kahit po guys, kung kayo po ay mahilig magbinta-binta, napakaganda mayroon kayo nito, ito po ay mag-attract ng sales at pera po na papasok sa inyo. Kailangan lamang dito guys sa mga pamamaraan na ito ay ang ating pananaw sa buhay na magiging positibo po tayo. So ito po ang mga dapat nating ihanda dito. Ang twenty-one pieces na bigas, ang isang pirasong barya, kombinasyon sa gold at silver, isang bulak, isang dahon ng laurel, at ang ating panulat, at ang ating lagayan. Ito po, pag once na kumpleto mo na po ito, ang gagawin ninyo po, gawin ninyo ito early morning, pagising mo sa umaga. Yung wala pang maingay sa labas, walang distraction sa paggawa nito. Kailangan mag-focus ka sa paggawa nito para sa ganung paraan, yung ginawa mong wishes, yung ginawa mong manifest, manifestation ay magiging matibay at malakas, mag-aakit ng swerte sa kaperahan. At pwede mo po itong gawin sa araw ng Biyernes, araw ng uh, Martes at sa full moon. At pwede mo rin itong gawin sa araw po ng Linggo. At ngayon po, bago po kayo umalis ng iyong bahay, kailangan po may, may dala-dala kayo nito. Ulitin ko po, kailangan talaga dito ang one hundred percent na paniniwala pag ito po ay gagawin mo. So ngayon po guys, ang, ang una mong gagawin, ito pong bigas. Balutin ninyo po ito sa, yung twenty-one piraso po na bigas guys, ito. Balutin lamang dito sa bulak. Balutin mo kasi para hindi siya magkahiwa-hiwalay. Ganyan po. So, ang next na gagawin nyo, bilogin mo itong paganyan. And then, uh, kunin mo po ang barya, yan, at ang ating lalagyan. Ito po guys, subukan mo lamang ang paraan na ito. Kailangan lang ulitin ko yung paniniwala mo talaga. Ipaulit-ulit si Inday eh. Ayan, ganyan na siya guys. And then, ang next po dito, itong dahon ng laurel, isulat mo dito kung magkano yung halaga ng pera na pangarap mong makamit bago po matapos ang taon. Alam ko po guys, baka nag-isip po kayo paano mangyayari yon. Positive ka lang, walang mawawala sa taong positibo. Ayan. So ngayon, dito po, susulat po ako dito ng halaga ng pera na pangarap ko po talaga na itong pera na ito, ngayon, uh, bago matapos ang twenty twenty-four at twenty-three ay makamit ko po ito. So wala naman pong imposible.
Yan. So, kahit magkano, pwede ninyong isulat yan. Yan. So, ngayon po, na naisulat mo na dito sa dahon ng laurel ang iyong uh, gusto na pera na makamit, ilagay mo na siya dito sa pouch. Pag ganyan lamang siya guys, so next na gagawin ninyo po dito, pwede mo na itong tahiin. Tahiin mo lamang siya ng paganyan. So ito na po ang magiging pampaswerte ninyo sa iyong bag at sa iyo pong pitaka. Pwede mo po itong dalhin kahit saan po kayo magpunta. At kung magkakasya ito sa iyong pitaka or may mga pouch po kayo diyan na nilalagyan ng barya, mas mainam po ito doon ilagay. So ulitin ko po, ito pong gabay na ito, magiging uh, mabisa ito. Kailangan lamang yung paniniwala mo. At sa pagkatapos po nitong natahi mo na siya guys, ang gagawin ninyo po dito, kailangan mong mag-wish. Kailangan mong mag-manifest dito. Kailangan kang um, magdasal na ito po ay magkaroon ng bisa, na ito po ay magiging lucky charm mo pagdating po sa kapirahan, na ito po ay magdala ng uh, maraming pera sa inyo. At ang pag-wish po ninyo guys, kailangan po wala pong gamit na sana. Diretso po, direct to the point ang kahilingan. So ayun, at ito po guys, palitan lamang po ito kung kailangan na kailangan mo ng palitan. Pero matagal pa yan kasi nakabalot po siya. So ito po, magiging pampaswerte mo po ito sa iyong mga lakad. Kung may mga raffle draw, ayan, bitbitin mo ito, mag-wish ka na mananalo ka. Uh, kung sasali ka sa mga competition, pwede mo po itong ilagay sa iyong bulsa, sa bag, at sa iyong pitaka. At kung may mga tindahan po kayo, pwede kayo maglagay nito sa iyong mga cash register. At ito po guys, makakatulong po ito ng malaki sa inyo. Kaya subukan mo lamang ang paraan na ito. Positive. At ulitin ko po, sabi nga ni Chinkee Tan, ang pagyaman ay mapag-aralan. So, kung may mga opportunity kayo na narinig, and then aralin po ninyo yan. Kung sa tingin po ninyo ay talagang uh, patok sa iyong uh, puso, ayan, i-grab ninyo kaagad yan. Kasi hindi po natin alam, dumaan na yung paraan na nandiyan na sa atin, harapan na natin, nasa ating harapan na, yun pala'y magiging sasakyan natin para matupad ang pangarap natin. Kaya, uh, mag-research kayo guys, and then focus lamang sa mga positibong bagay. So ayan po guys, maraming salamat po sa inyong lahat at sana po ang ating topic ngayon nakakatulong po ito. At huwag po niyo kalimutan mag-comment sa baba, I claim it. And then share this video to your family and friends. Subscribe din po kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Hit the bell button for notification.
Bye-bye guys! At maglagay po ako ng aking Facebook link sa description for business purposes. Kung interesado po kayo sa ating negosyo online, pwede niyo akong i-message kaagad. Pag-usapan natin kung paano ka makapasok sa negosyo, paano ka makaumpisa. Kasi ang negosyo ay talagang unlimited ang income. Lalo po itong uh, negosyo na sinasabi ko. So ayan, kung gusto mo mabago ang iyong buhay, uh, hindi natin masabi, ito pala yung daan na matupad mo ito. Ayan, hanggang sa susunod po. Maraming salamat guys. Lagi kayong mag-ingat. Bye-bye.